Araw na to ay magluluto tayo ng pancit canton, pero hindi lang siya basta pancit canton, ile-level up natin siya. Gagawin natin siyang omelette, kaya tara samahan nyo ako, let's go. Yan, gagamit tayo ng pancit canton, UFC ketchup, Eden cheese, mayonnaise, di tayong sibuyas dyan, bawang. Yan, nagpainit lang ako ng tubig tapos hinintay ko lang siyang kumulo. Tapos nga nun eh, ilalagay ko na tong pancit canton at lulutuin ko lang to. Habang niluluto ko yung pancit canton eh, kumuha lang ako ng malinis na lagayan dito. At ilalagay ko na tong dalawang itlog na puti. Ilalagay ko na rin tong bawang at sibuyas. Sunod ko na rin tong seasoning ng pancit canton. Bali, yung napili ko nga palang flavor eh sweet and spicy. Para may konting sipa, pero depende po kung anong gusto nyo. Halu-haluin ko lang ito.
Paminta.
Maglalagay na rin ako ng pamintang durog at itutuloy ko lang ang paghahalo. Dahil luto na nga yung kanton, eh pwede na natin siyang isalin sa sauce na ginawa natin. At halu-haluin lang natin yan para ma-absorb ng kanton yung sauce. Next naman na gagawin natin dyan, eh nagpainit lang ako ng kawali dyan tapos maglalagay na ako ng konting mantika. Dahil mainit na nga yung kawali, eh ilalagay na natin tong pancit canton. Bali, ipipirito natin siya at lulutuin lang natin siya sa mahinang apoy. At tutustayin lang natin siya ng konti parang lutong-luto talaga yung kanton. Habang niluluto natin siya, eh pwede na natin ilagay yung dalawang cheese. Dalawang cheese na slice, eh goods na yan kasi isang pirasong panton lang naman yung niluto natin. Pero pwede naman pong dagdagan, depende po sa inyo. Okay guys, bibilingin ko lang to para omelette na omelette na talaga ang dating neto. Lulutuin lang natin siya ng konti at mamaya-maya eh pwede na yan. O di ba nakagawa na tayo ng pancit canton na omelette? At maglalagay din tayo ng toppings na mayonnaise. Maglalagay din tayo dito ng ketchup na lalong magpapasarap din sa kanya. Grabe guys, solid to. Subukan nyo na rin para maiba naman yung pagluluto natin ng pancit canton. Sigurado ako 100% magugustuhan nyo to. Mapapadalas ang pagluluto nyo nito kapag natikman nyo to.
Sige na, okay na.
So ayun guys, finally, ito na yung finished product natin ang niluto natin na omelette pancit canton. Tingnan nyo naman guys, itsura pa lang, nakakagutom na. Mukhang mapaparami talaga <laughs> kain ko dito. Okay, food check na natin yan.
Grabe, solid. Ibang level. Ang sarap. Sobrang cheesy niya. Kala mo mamahalin yung kinakain mo, promise. Sigurado ako kahit mapanood mo to ng alas 2 na madaling araw, eh mapapaluto ka sa sarap nito. Perfect din to pang merienda at pang ulam dahil sobrang malasa siya. So ayun, siguro dito ko na rin po tatapusin yung video ko. Marami pong salamat sa panonood at kung nagustuhan nyo naman po ang video na to, paki-like and share naman po. Salamat! Sobrang goods quality! Aky Cabuhat, peace out to all good. See you sa next vlog!